Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero makaaasa ka sa darating na panahon. Ang biyaya ay darating sa iyo dahil ang pagpapala na yan ay sadyang nakatakda para sa iyo. Palakpakan natin ang Panginoon. Ang pagpapala ay nakatakda pero hindi para sa mga tumatalikod. Ang pagpapala ay nakatakda para sa mananatili sa Kanya. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, kapatid, manatili ka. Sabihin mo, kapatid, huwag kang susuko. Huwag kang mawawala. Tuloy lang sa paglilingkod. Dahil darating ang araw, mga kapatid, tatanggap ka ng gantimpala. Darating ang araw, makikita din nila ang bunga na meron ka. Makikita din po nila na ang Diyos ay tapat sa buhay mo. At sa totoo lang, marami na po dito sa atin ang mag- mag- naging isang buhay na patotoo. Ang dami na pong bunga. E baka sabihin niyo, Sister Mean, pwede bang magtanong, ano ba yung tinatawag na bunga? Ang, ang literal po na pagpapakahulugan ng tinatawag na bunga, ang iba nakafocus lang sa material things. Yung kapag marami kang pera, pag magandang sasakyan, may sasakyan, marami, tapos may maraming bahay, may bank account, marami ang na-deposit na pera, o kaya dara mo ang kalubian, haluwag ang pasakay, yun lang ang tinatawag nilang mabunga. Pero mga magulang ko at mga kapatid, it's all about material things. Pero concerned din po si Lord sa material things, yung kailangan po natin. Kaya lang, mas malalim ang gusto ni Lord para sa iyo. Hindi lang ang mga bagay na nakikita, kundi ang concern din ni Lord, ang mas malalim na biyaya, mas mahalaga na pagpapala, mas mahalaga na bunga. Wala pong iba na bunga, mga kapatid, kundi ang ating mabuting gawa. Sabihin niyo po, mabuting gawa.
Mabuting gawa.
Although, maganda at advantage na po sa mga pinagpala financially, sa mga pinagpala materially. Bakit? Mas magiging mabunga ka. Bakit? Pag ikaw ay connected kay Jesus, alam mo ang kanyang mga salita, mabubuhay ka ayon sa kanyang salita, magaling kang, madali mong magagawa ang kalooban ng Diyos. Bakit? Sa pamamagitan ng meron ka, magagawa mong maging mabunga. Bakit? Magbibigay Sabi ng salita ng Diyos, pag nagbigay ka, magbabi, magbabalik din ang Diyos sa iyo ng biyaya.
Amen.
Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon.
Alam, nandyan si ano, kilala niyo si Gino.
Fame. Ibig po sabihin, mga kapatid ko, kapag ang isang tao ay connected kay Kristo, siya ay highly honored.
Sino yan? Gino, yung nag-sponsor dito, nandiyan ka darating na daw po ng Miyerkules.
Sabihin niyo, highly honored.
Nandun sa ground na operate. Si niya.
Binibigyan ka ng Diyos ng karangalan bilang anak. Kaya po ikaw ay may karapatan para mag-claim ng biyaya. Subalit, hindi madali ang proseso. Sabihin niyo po, proseso.
Proseso.
Maliwanag na sinabi po sa ating pong ebanghelyo. Ang bawat sangang hindi namumunga ay pinuputol. Ngunit ang bawat sangang namumunga ay pinuputulan. Pag sinabi mong pinuputol, hindi po yan madali kasi yan ay masakit. Sabihin niyo, masakit.
Masakit.
Minsan ba nasaktan ka na?
Amen.
Minsan ba inaway ka na ng ka-prayer partner mo? Minsan ba ichinismis ka na ng ka-prayer partner mo? Minsan nga kapwa mo pa choir? Minsan nga kapwa mo pa dancers? Minsan nga kapwa mo pa manggagawa? Ang ganda-ganda pag nakaharap ka, pag talikod, chinismis ka na? Ang sakit noon, mga kapatid. Tapos sabihin mo, Lord,
Dami, daming tao.
bakit ganun? Huwag ka pong magtanong, yan ay proseso.
Dahil ito sa doon.
Hindi ni Lord, hindi ka niya puputulin kung ikaw ay may bunga. Malalaman na may bunga ka dahil maliban sa binago ka na, maliban sa mabuting gawa, binago ka na. Kapag binago ka na, nakikita sa iyo ang bunga ng Espiritu Santo. Kaya ikaw ay mabunga na, hindi ka na mabunga. Kapag ikaw ay chinichismis, hindi ka na nagsasalita ng masama. Ang ginagawa mo na lang, ipinapanalangin mo sila sa Diyos. Tahimik po kayo. Sino sa inyong minsan ng chinismis, taas ng kamay?
Nako.
Yung chinismis ba o nagchismis sa'yo, minsan ba ipinanalangin mo sa Diyos? O baka naman ipinanalangin mo, mabangga ka sana. Baka ipinanalangin mo, matay ka na sana. Why? Hindi po nakikinig ang Diyos sa ganyang uring panalangin. Kaya bilang mabungang Kristiyano, makikita sa iyo at sa akin ang mabuting gawa, makikita sa iyo na ikaw ay binago na, makikita sa iyo ang bunga ng Espiritu Santo. Kung binago na, kung dati mahilig tayong magchismis, mahilig natin siraan ang ating kapwa, ngayon minsan na lang. Pero ang tanong, gaano kadalas ang minsan? Mga magulang at mga Ang pagpapala ay inilaan ng Diyos sa mga taong connected sa Kanya. Ngunit kung connected ka sa Kanya, dapat magdaan ka sa proseso. Ngayon, kapag chinismis ka, una mong isipin, ikaw ay sanga.
Malayo-layo na sir yung pinarkingan niyo ah.
Sabihin niyo, sanga.
Sanga.
Kapag ikaw ay sanga, may pagdadaanan ka. Pwede kang masaktan. At alam niyo ba, ayon sa pag-aaral, matamis daw po ang bunga ng ubas na laging dumadaan sa pruning, sa cutting. Kasi alam niyo po, noon po pala, ang mga ubas, halos minu-minuto tumutubo po yung mga unproductive vines. Kaya po, kailangan bantayan siya ng tagapag-alaga. Kailangan babantayan mo na puputulin, puputulin mo yon. Kasi ang matitira po niyan, sanga. Sanga na capable para mag-produce ng pinakamasarap, pinakamaganda na bunga. Kaya kung ikaw ay laging nasasaktan, kung ikaw ay laging inaaway, kung ikaw ay laging sinisiraan, isa lang ang kahulugan niyan, capable ka para mag-produce ng matamis at malusog na bunga.